Aba, may ganito pa si Andrei, ah. <laughs> Mga gimmick na ganito. Uy, Andrei, ano tong pakulong to, ha? May mga ganito ka pa ngayon, ha? Siya, sige. I love you. Ano naman to? Mamaya ka sa akin.
Ang totoo niyan, napikot lang naman talaga ako eh. Wala naman akong planong magpakasal at magkaroon ng pamilya. Pero nandiyan na, ano magagawa ko kaysa naman masira ng tuluyan yung karir ko. Eh di, pinangatawanan ko na lang. Isa pa, patay na patay naman sa akin si Mikmik eh. Ang dali-daling palitan yan kung sakali.
Ay, Mick, sabi ni Miss Susie, pumunta na daw tayo sa simbahan. Mick, halika na. Mick! Mick! Mick, ano ba nangyayari?
Pakinggan niyo to, Tita Milet. Pakinggan niyo yan!
Ang totoo niyan, napikot lang naman talaga ako eh. Wala naman akong planong magpakasal at magkaroon ng pamilya. Pero nandiyan na, ano magagawa ko kaysa naman masira ng tuluyan yung karir ko. Eh di, pinangatawanan ko na lang. Isa pa, patay na patay naman sa akin si Mikmik eh.
Ano ka ba naman, Mikmik?
Ang dali-daling palitan yan kung sakali.
Hindi ito masasabi ni Andrei.
Paano hindi, Tita Milet? Boses na yan! Siya mismo nagsabi niyan!
Sigurado ako, maipapaliwanag ni Andrei ito. Halika na, pumunta na tayo sa simbahan ng maitan...
Hindi ako pupunta doon! Hindi ako pupunta doon kahit saan, wag lang sa simbahan, kahit sa impyerno pa!
Tanungin natin siya mismo!
Milet! Ano ba?
Ano ba, Mikmik?
Ma'am, ma'am. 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 Ma'am.